Malalaki at matataba, hindi daw sila overweight. Sadyang nasa lahi lang talaga. Pero hindi sila mga tao kung hindi mga manok. At sa laki daw nila at sa bigat ng timbang para ka daw nag-alaga ng bata. O heto na. At handa na silang mag-fat talbugan. Pasok mga Jumbo Chicken!
Kahit ano pang lockdown, basta may alaga kang jumbo, hindi ka magugutom. <laughs>
Mamayang hating gabi na magsisimulang apat na araw na lockdown.
The struggle is real.
Na maurong o ma-extend pa itong enhanced community quarantine na ipinatutupad.
Pumasok na ang Luzon sa ikaapat na linggo ng Enhanced Community Quarantine.
Sa kaliwat kanan ba namang mga lockdown, iba't iba pa ang tawag. Nariyan yung E C Q, M E C Q, G C Q, at lahat na ng Q. Quarantine pa more dahil sa virus. Kaya ang siste, pati mga manok na pula, tulala lang at mga nakatenga. Paano ba naman kasi? Bawal ang mga sabong at tupada. Ang mga manok diretso Bartolina. Olats at kulang sa exercise ang mga manok kung baga. Kaya ang resulta, pagkatapos ng lockdown, eto na sila. Doble na ang nilaki, kota pa sa bigat, pintog na pintog ang katawan at nakakagigil pa sa kakyutan. Presenting the Ghoul. Si Silver, Golden, Punggok, Kano, at Sibok. Ang mga jumbo chicken na yan dito sa Bacolor, Pampanga namin natagpuan. At ang big-time owner, si Mang Ernesto Malig, isang retired O F W at senior citizen. Biglang trending si Mang Esto matapos i-upload ng kanyang anak na si Shay ang mga litrato niya kasama ang mga alaga.
Nagulat ako kasi may nakita akong nakatag sa akin tapos ang dami. Nung buksan ko talagang nagulat ako. Sabi ko, "Aba," sabi ko, "bakit nandiyan ang picture ni tatay?" <laughs> Sabi kong gano'n. Tapos, "Aba, magte-trending pa yata 'to." Thankful po ako sa kanya kasi simula't simula po talagang masipag na tao si tatay. Talagang yung lahat ng kaya niya binibigay niya sa buong pamilya.
Sa sobrang aliw ng mga netizens, abay willing silang pumusta sa mga jumbo chicken ni Mang Esto. May nag-alok ng kalabaw ng kanyang lolo. Ang isa naman pati titulo ng kanilang barangay handang itaya. Dahil sa mga manok daw na ito, sure na sure ang panalo.
Kung ito po ay naging Texas, siguro po na talagang panabong, siguro po kahit ako ay pwede ko rin pong ipusta itong kubo namin at saka itong lupa namin. Sa laki ng manok na ito. <laughs> Pero anong malay natin kung ilalaban natin to, eh, sinwerte tayo, baka manalo rin. Pero hindi po panabong. Pan-display lang po ito, pan-display.
Heritage chicken kung tawagin ang mga alaga ni Mang Esto. Kung ikukumpara sa mga panabong na manok o Texas, triple ang laki at bigat ng mga heritage chicken. Pero pagdating sa pagiging agresibo at palaban, liyamado na ang mga manok na pula. Maamo kasi ang mga ito at very loving. Si Dagul, ang pinakamabait sa manok ni Mang Esto. Siya rin ang ultimate favorite ng pamilya.
Pero ang mas paborito ko po yung mga leading lady niya kasi nandun po yung pera dahil nangingitlog. <chuckles>
Sina Priscilla, Stella, Joyce, Mystica at Osang ang ilan sa mga inahing manok na sinasabi ni Shay. Mga jumbo chicks na mahal na mahal ng kanyang tatay Esto.
Oh, tingnan nyo, ang ganda ni Osang, oh. Osang-osang. Ang ganda ni Osang ko.
Dahil sa pagkahumaling ni Mang Esto sa mga jumbo chicks niya, napapailing na lang si Aling Susan sa mister.
Ah, Osang-osang. Ay. Oh, Osang.
Okay lang daw na sa manok maloko.
Oh, ganda ni Osang, oh. Ganda ng manok kong ito.
Pero wag na wag sa iba dahil lintik lang daw ang walang ganti kapag may umagaw sa kanyang asawa.
Osang-osang. Ang ganda ni... Napakaganda ng manok kong ito. Ang, ang ganda ni Osang.
Sa akin, okey lang 'yun basta't, hmm, mahumaling na siya sa mga jumbo niyang manok, 'wag lang sa chicks na totoo.
Osang-osang.
Dahil kapag nahumaling siya sa sa totoong chicks, ah, kakatayin natin siya. <laughs>
Brahma ang lahi ng karamihan sa manok ni Mang Esto. Meron din siyang Orpington, Barred Rock, Rhode Island, Red Chicken at iba pang mga imported na lahi. Lahat ng ito galing daw sa isa niyang kaibigang nasa ibang bansa. Dalawampung itlog ang ipinadala at swerteng labing walo dito napisa at naging sisiw. Ito na ang ginawa niyang puhunan para magparami ng mga alaga. Kaya hulog ng langit kung ituring ni Mang Esto ang kanyang mga jumbo chicken. Lalo pat noong nakaraang taon kung saan kasagsagan ng pandemya nang dumating ang mga ito.
Ang mga manok naming ito, sila ang nagdugtong sa kabuhayan namin. Gawa ng kami wala ng trabaho. Mga senior citizen. Kasi nakakapagbenta kami ng mga sisiw kahit papano. Kumikita rin po.
Pero hindi daw biro ang pag-aalaga ng ganitong mga manok. Daig pa raw ang may alagang bata. Kailangan ng bakuna at tender loving care. Bawal daw ma-stress at ma-take for granted.
Parang tao ito eh. Halimbawa, nagutom ito. Hindi mo napakain sa tamang oras. Hindi mangingitlog yan. Kinabukasan pa. Kaya maselan to eh.
Katuwang ang mga anak ni Mang Esto pati na ang apong si Savannah. Inaral na rin ang sinimulang negosyo sa kanilang bakuran.
My Lola is teaching me how to feed the chicken. When I grow up, I want to be an expert taking care of the chicken.
Gentle giant kung ituring ang mga king of poultry na ito. Kabilang sa lahi ng mga naglalakihang manok ang Jersey Giant, Dong Tao, Langshan, Cochin, Cornish, Maline, Malay, New Hampshire Red at iba pa. May bigat na lima hanggang sampung kilo at kayang mangitlog ng one hundred fifty eggs to three hundred eggs kada taon. Good source din sila ng white meat dahil sa laki ng bulto ng kanilang katawan. Naku, kakaiba ang mga itlog ng mga tinatawag na jumbo chicks o jumbo chicken. Tingnan nyo naman, hindi po ito laruan ha, tunay po yung mga itlog. Tingnan nyo ang mga kulay. Merong mga may kulay na puti tulad ng nakagawian natin. Pero itong brown na ito ay kakaiba din dahil hindi ito yung native chicken na iniisip natin. Talagang sadyang brown ang kulay, pero ang pinakamahal, sabi nila ay itong parang nagbeberde o nagla-light blue o lavender na itlog ng jumbo chicken. Hulaan lang naman ninyo kung magkano ito. Bawat isa ay one thousand five hundred pesos. Ang ganitong mga jumbo chicken talagang hindi mo iismulin. May kamahalan kasi ang presyo ng mga oversized na mga manok.
Ito pong klaseng manok na ito, ito pong manok kong ito, si Dagol. Kung hindi po ako magkakamali, ang halaga nito ay nasa nine thousand siguro.
Ang isang sisiw nagkakahalaga raw ng mahigit isang libong piso. Pati mga itlog mataas din ang demand sa merkado, lalo na sa mga breeder at sa mga may sakit. Masustansya daw kasi ang mga itlog ng mga jumbo chicken. Para sa pamilya Malig, mahalaga na matutunan ng bawat Pinoy ang backyard farming. Madali lang naman daw itong matutunan dahil likas na sa mga Pinoy ang husay sa pag-aalaga ng mga hayop.
Naisipan ko pong ito backyard farming na mag-alaga ng sari-saring hayop tulad ng mga manok ng na ito. Kahit ano man pong dumating na sakuna, alimbawa pandemya, ah, meron po tayong pagkukunan, pagsuporta sa ating kabuhayan. One, two, three, attack! O, mangantana, nanano ko po! O.
Kahit anong lockdown pa yan, naniniwala si Mang Esto na walang Pinoy ang magugutom basta tama ang diskarte sa buhay. Tulad ng swerteng dala ng kanyang mga alaga, kadalasan ang sagot sa ating mga problema nasa mismong bakuran natin.